Di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Merong isang samahan na nagtuturo na ilan sa mga miyembro nila na natiwalag o tiniwalag o kaya ay ibinigay kay Satanas, meaning natanggal na yung miyembro na yon sa kanilang samahan. Wala na raw itong kapatawaran kahit daw ito ay magsisi pa. Bakit kamo? Dahil daw ito ay naliwanagan na, nakaalam na ng totoo, tapos napahiwalay sa Diyos. In other words, napahiwalay sa grupo nila. Hindi na raw ito mapapatawad ng Diyos. At ano ang batayan nila? Basahin natin ang Hebreo 6, 4 hanggang 6, Brad Tan.
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan sa panahong darating at sa kanahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi, yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan.
Ayan, yan ang kanilang batayan para sabihin na wala ng kapatawaran at kaligtasan ang mga ilan sa napapahiwalay sa grupo nila kahit magsisi pa. Tama ba ito? Tingnan muna natin ha, ang premise ng Biblia sa Hebreo 6. Dito sa aklat ng Hebreo, may binabanggit si Pablo. Dito i-assume natin na si Pablo ang sumulat ng aklat ng Hebreo, ha? At ang kinakausap ni Pablo ay halo ng mga Jews at mga Gentiles. Ngayon, ilan sa mga Jews na ito ay na-convert sa Christianity? From Judaism, na-convert sa Christianity. Ilan sa mga na-convert na ito sa Christianity, bumabalik sa Judaism? O di kaya, ay ginagawa pa rin yung mga nakaugalian na ng mga nagpa-practice ng Judaism. Marahil dahil sa persecution na nararanasan nila o dahil sa nakasanayan na nila ang Judaism. O di kaya ay hindi pa ganon ang katibay ang pananampalataya nila kay Kristo. Kaya sila bumabalik sa Judaism.
So, dito, magkakaroon tayo ng idea ng mga kausap ni Pablo sa Hebreo. Dito, sinasabi ni Pablo bilang Kristiyano kung sino at ano ang dapat paniwalaan. Nagkaroon ng comparison doon sa luma at bagong tipan. Dahil nga, ilan sa mga nasa Kristyanismo na ay bumabalik pa sa Judaism. At isa sa mga halimbawa na yan ay mababasa sa 8:13 ng Hebreo. Brad Tom?
Doon sa sinasabi niya, isang bagong tipan ay niluma niya ang una. Datapwat, ang nagiging luma at tumatanda ay malapit nang lumipas.
Yan ang isa sa mga banggit sa Hebreo. Ngayon, under that premise, balik tayo doon sa ating topic. Basahin natin ulit. Hebreo 6:4 hanggang 6.
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at sa kanahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan.
Meron ngayon binabanggit dito na di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yan. Yan ngayon ang sabi dyan. Implying na yung mga naanib na sa kanila at naalis na sa grupo nila ay kahit magsisi, ay di na makakabalik pang muli sa Diyos. Ang tanong, anong pagsisisi ba ang tinutukoy ni Pablo sa talata? So kung sa Biblia natin nabasa, sa Biblia din natin kunin ang sagot. Iakyat lang natin ang talata, ha? Basahin natin ang 6:1 ng Hebreo.
Kaya't tayo'y tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y mangagpatuloy sa kasakdalan na huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at ng pananampalataya sa Diyos.
At sa KJV, Hebrews 6:1.
Therefore, leaving the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God.
Pero meron muna tayong gustong ipapansin dito, ha? Kasi may banggit sa 6:1 ng Ebreo na tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo. Ang ibig bang sabihin nun ay tatalikuran at kakalimutan na natin ang mga unang simulain ng aral ni Kristo? Ang sagot, hindi. Ang gusto lang ipunto ni Pablo ay tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo. Hindi kalimutan at talikuran. Andun pa rin yung mga unang simulain ng aral ni Kristo. Magpapatuloy lang tayo sa kasakdalan or unto perfection. Kumbaga, nagsimula tayo sa elementary at high school. Natapos na natin yon, ano? Iiwanan na natin yon at magpapatuloy sa kolehiyo. Pero andun pa rin yung foundation natin nung elementary at high school. Magpapatuloy lang tayo to better or higher things. Yan din ang sinasabi sa Filipos 1, 5 hanggang 6.
Dahil sa inyong pakikisama sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo mula ng unang araw hanggang ngayon, na ako'y may lubos na pagkakatiwala sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo.
Ayan, ang gusto ng Diyos, hindi lang nagpasimula sa mabuting gawa, kundi lulubusin natin yon hanggang sa araw ni Hesukristo. Magpapatuloy tayo, magmamature tayo kay Kristo. Ngayon, balikan na natin ang tanong, ha? Anong pagsisisi ba ang tinutukoy ni Pablo sa talata sa Ebreo 6:6 na may banggit na di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi? Iakyat natin ang talata at basahin natin ulit sa 6:1 ng Ebreo. Ratan?
Kaya tayo'y tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo, at tayo'y mangagpatuloy sa kasakdalan na huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at ng pananampalataya sa Diyos.
Ayan, si Pablo na rin ang nagsabi kung anong pagsisisi ang tinutukoy niya sa 6:6 ng Ebreo. Ayun yung nasa Ebreo 6:1 na pagsisisi sa mga patay na gawa. Eh ano ba yung patay na gawa? Ito yung gawa na walang productive output. Gawa na hindi magbubunga.
Kung ating matatandaan ha, ang kausap ni Pablo dito, yung mga ibang Jews na na-convert sa Christianity, na ginagawa pa rin ang nakaugalian ng mga Jews. At itong mga gawa na ito, nagawa ng kautusan. Wala na itong bunga. Bakit? Dahil kay Kristo. Nang dumating si Kristo, hindi na nila kailangan pang gawin itong mga gawa ng kautusan na ito. Dahil naging sapat na ang pagpapapako ni Kristo para sa ating mga kasalanan. Katulad ng mababasa natin sa 2:16 ng Galacia. Bratan?
Bagamat nalaman na ang tao ay hindi inaaring ganap sa mga gawang ayon sa kautusan, maliban na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo, tayo rin ay nagsisampalataya kay Kristo Jesus upang tayo'y ariing ganap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at hindi dahil sa mga gawang ayon sa kautusan, sapagkat sa mga gawang ayon sa kautusan ay hindi ariing ganap ang sinumang laman.
Ayon, hindi na tayo inaaring ganap sa mga gawang ayon sa kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Hindi na kailangan yung useless rituals na ginagawa ng mga Jews para mapatawad sila sa kanilang mga kasalanan dahil sapat na yung naging sacrifice ni Christ. Ngayon, ipagpatuloy natin ang basa, ha? Hebreo 6:1 hanggang 2. Bratan?
Kaya't tayo'y tumigil na ng pagsasalita ng mga unang simulain ng aral ni Kristo at tayo'y mangagpatuloy sa kasakdalan na huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa at ng pananampalataya sa Diyos, ng aral na tungkol sa mga paglilinis at ng pagpapatong ng mga kamay at ng pagkabuhay na maguli ng mga patay at ng paghuhukom na walang hanggan.
Ayan, merong ditong banggit na ng aral na tungkol sa mga paglilinis at ng pagpapatong ng mga kamay at ng pagkabuhay na mag-uli ng mga patay at ng paghuhukom na walang hanggan. Ano ba itong mga sinabi na ito ni Pablo na pinatitigil na ng pagsasalita at pinapatuloy sa kasakdalan? Basahin natin ha sa 9:10 ng Hebreo. Bantan?
Palibhasa'y palatuntunan lamang na ukol sa laman na iniatang hanggang sa panahon ng pagbabago, gaya ng mga pagkain at mga inumin at sari-saring paglilinis.
Ayan, binabanggit dyan yung palatuntunan na ukol sa laman, gaya ng sari-saring paglilinis. Binabanggit din yan sa 7:3 hanggang 4 ng Marcos.
Sapagkat ang mga Fariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain, kundi muna mangaghugas na maingat ng mga kamay na pinanghahawakan ang mga salit-saling sabi ng matatanda, at kung nagsipanggaling sila sa pamilihan, kung hindi muna mangaghugas ay hindi sila nagsisikain, at may iba pang maraming bagay na kanilang minana upang ganapin, gaya ng mga paghuhugas ng mga inuman at ng mga saro at ng mga inuming tanso.
Ito naman ngayon ang binabanggit tungkol sa pagpapatong ng kamay. Basahin natin ha, 1:4 ng Levitico.
At ipapatong niya ang kanyang kamay sa ulo ng handog na susunugin at tatanggapin sa ikagagaling niya upang gumawa ng pakikipagsundo sa kanya.
At sa pagkabuhay na maguli sa mga patay, sa 12:2 ng Daniel.
At marami sa kanila na nangatutulog sa alabok ng lupa ay mga gigising, ang iba'y sa walang hanggang buhay, at ang iba'y sa kahihiyan at sa walang hanggang pagkapahamak.
Sa 12:26 hanggang 27 ng Marcos.
Ngunit tungkol sa mga patay na sila'y mga ibabangon, hindi ba ninyo nabasa sa aklat ni Moises tungkol sa mababang punong kahoy, kung paanong siya'y kinausap ng Diyos na sinasabi, "Ako ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob." Hindi siya ang Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Kayo'y nangagkakamaling lubha.
At sa paghukom na walang hanggan, 12:14 ng Ecclesiastes. Dan.
Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y mabuti o maging ito'y masama.
Ayan. Ito yung mga bagay na pinapaiwanan at mangagpatuloy na sa kasakdalan or unto perfection.
Eh kung babalikan natin ha, bakit nga ba hindi dapat na ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa? Bakit? Basahin muna natin ha. Gis ng Ebreo 1 hanggang 4. Brad Tan?
Sapagkat ang kautusan na may isang anino ng mabubuting bagay na darating, hindi ang tunay na larawan ng mga bagay, kailan paman ay di maaaring magpasakdal sa mga nagsisilapit sa pamamagitan ng mga hain na laging hinahandog sa taon-taon. Sa ibang paraan ay hindi kaya baga na nagsipaglikat sila ng paghahandog, sapagkat ang mga nagsisisamba, yamang nalinis na minsan, ay hindi na sana nagkaroon pa ng budhi sa mga kasalanan. Ngunit sa mga hain yaon, ginagawa ang pag-alaala sa mga kasalanan taon-taon, sapagkat di maaari na ang dugo ng mga baka at ng mga kambing ay makapag-alis ng mga kasalanan.
Ayun, yung palang kautusan ng panahon ng mga Diyos, hindi pala yun magpapasakdal sa pamamagitan ng mga hain na laging handog taon-taon. Alam mo, kailangan gawin yun taon-taon. Nagagawa pa yun sa pag-aalala sa mga kasalanan dahil regularly mo ino-offer. Hindi ka nalinis once and for all. Kung nalinis ka sana once and for all, hindi ka na sana magkakaroon pa ng budhi sa mga kasalanan. Kaya yung kautusan ng panahon ng mga Diyos, hindi yun nakapagpapaalis ng budhi sa mga kasalanan. Hindi magpapasakdal sa sumasamba. Katunayan, itaas lang natin ha. 9, 8 hanggang 9 ng Ebreo.
Na ipinakikilala ng Espiritu Santo na hindi pa naihahayag ang pagpasok sa dakong banal samantalang natatayo pa ang unang tabernakulo, na yaoy isang talinghaga ng panahong kasalukuyan. Ayon dito ay inihahandog ang mga kaloob at ang mga hain tungkol sa budhi na hindi magpapasakdal sa sumasamba.
Ngayon, ang tanong, kung hindi yung mga hain ng panahon ng mga Diyos ang makakapagpasakdal sa sumasamba, ano yung makapagpapalinis ng budhi? Ibaba lang natin ng konti, ha? 9 ng Ebreo, 14 hanggang 15, Brad Tan.
Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipanglingkod sa Diyos na buhay. At dahil dito'y siya ang tagapamagitan ng isang bagong tipan upang sa pamamagitan ng isang kamatayan na ukol sa ikatutubos ng mga pagsalangsang na nasa ilalim ng unang tipan, ang mga tinawag ay magsitanggap ng pangako naman na manang walang hanggan.
Ayon, ang dugo ni Kristo pala ang maglilinis ng budhi sa mga gawang patay. Nilinis yon ang dugo ni Kristo. Once and for all, na hindi na kailangan pang bumalik taon-taon at maghandog ng kaloob at mga hain. Sapat na yung dugo ni Kristo para malinis ang ating budhi sa ating mga kasalanan. Kaya yung paghahandog ng kaloob at hain taon-taon ay mga patay na gawa, obsolete na, dahil hindi nakakalinis ng budhi sa mga kasalanan. Kaya ang paghahandog ni Kristo patungkol sa mga kasalanan, isa lang yon at magpakailanman. Basahin natin ha, Gis ng Ebreo 11 hanggang 12. Tan.
At katotohanan ang bawat saserdote na araw-araw ay nangangasiwa ng patayo at naghahandog na madalas ng gayon ding mga hain na hindi makaalis kailan paman ng mga kasalanan. Ngunit siya nang makapaghandog ng isa lamang hain patungkol sa mga kasalanan, magpakailanman ay umupo sa kanan ng Diyos.
Ngayon, pagpatuloy natin yung sa Ebreo ha. Doon sa 6, 4 hanggang 6.
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at sa kanahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan.
Tandaan natin ha, ang ibang kausap ni Pablo dito ay yung mga taong from Judaism ay na-convert sa Christianity. Binabanggit ngayon dyan sa mga talatang yan na itong mga ito na minsang naliwanagan na, nakalasap na mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Ano ba yung isang maaaring kahulugan ng nahiwalay sa Diyos? Sa mga taong from Judaism ay na-convert sa Christianity. Basahin natin ang isang kahulugan ng nahiwalay sa Diyos. Sa 5:4 ng Galacia, Brad Dan?
Kayo'y hiwalay kay Kristo. Kayong nangag-iibig na ariing ganap ng kautusan. Nangahulog kayo mula sa biyaya.
Ayon, ito palang ito na hiwalay kay Kristo ay yung mga nangag-iibig na ariing ganap ng kautusan, mga nahulog mula sa biyaya. Iniibig pa nitong mga ito na sila ay ariing ganap ng kautusan at hindi kay Kristo. Kaya nahihiwalay sila sa Diyos. Ngayon, balikan ulit natin ha, sa is-is ng Ebreo. Brad Dan?
At sa kanahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan.
Kaya doon sa mga minsang naliwanagan na at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Anong pagsisisi? Katulad ng mababasa natin sa 6:1 ng Ebreo, na huwag nating ilagay na muli ang kinasasaligan ng pagsisisi sa mga patay na gawa. Ayon, di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi. Pagsisisi sa mga patay na gawa o useless rituals. Bakit? Katulad ng banggit sa 6:6 ng Ebreo, yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag ng kahihiyan. Katulad din yan ng isang estudyante sa isang paaralan. Yan ano. At yung estudyanteng yon, may kailangan bayaran sa paaralan. Ang ginawa ng magulang ng estudyanteng yon, binayaran na niya.
Binayaran na yung tuition na kailangan bayaran ng estudyante. Pero ang estudyante, nagtatrabaho pa rin sa paaralan, thinking na kailangan pa rin niyang bayaran sa paaralan ang pagkakautang niya at mababayaran niya yon sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa paaralan. E lalabas, pointless at useless na ang pagtatrabaho niya sa paaralan dahil bayad na ng magulang niya ang pagkakautang niya sa paaralan. At sa pagsisikap ng estudyanteng bayaran ang pagkakautang niya sa paaralan sa pagtatrabaho, para bang iniinsulto niya ang kanyang mga magulang. Dahil binayaran na nga ng magulang niya ang pagkakautang niya. Kulang pa ba yan? Ganon din naman si Kristo. Para bang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilalagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Dahil si Kristo na nga nag-sacrifice para sa iyo, minsan magpakailanman. Ang ginagawa mo pa rin pagsisisi ay yung pagsisisi sa mga patay na gawa o useless rituals na hindi nakakalinis ng budhi sa mga kasalanan. Ano patunay? Basahin natin ha, 10:18 ng Ebreo.
At kung saan may kapatawaran ng mga ito, ay wala ng paghahandog na patungkol pa sa kasalanan.
9:25 hanggang 26.
At siya'y hindi rin naman kailangang ihandog na madalas pa ang kanyang sarili, na gaya ng dakilang saserdote na pumapasok sa dakong banal taon-taon na may dalang dugo na hindi niya sarili. Sa ibang paraan ay kailangan na siya'y magbatang madalas mula nang itatag ang sanglibutan. Datapwat ngayon ay minsan siya'y nahayag sa katapusan ng mga panahon upang alisin ang kasalanan sa pamamagitan ng pagkahandog ng kanyang sarili.
Ayun. Kaya hindi na natin kailangan ng useless ritual sa pagsisisi. Sa 1:9 ng 1 John,
Kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan.
kaya ano ang prescription ng Biblia kung lalapit tayo sa Diyos? Basahin natin na 10:22 ng Ebreo.
Tayo'y magsilapit na may tapat na puso sa lubos na pananampalataya ng ating mga puso na winisikan mula sa isang masamang budhi at mahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig.
Ayan, tayo'y magsilapit na may tapat na puso na lubos sa pananampalataya. Dapat lubos ang pananampalataya. Hindi dapat half-hearted. Hindi yung galing na sa Judaism, nalipat na ng Kristyanismo, pero ang ginagawa pa rin yung gawain ng mga Jews. Kaya ang dapat, ang pag-ibig natin sa Diyos, buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip ang ibibigay natin. Sa 22:37 ng Mateo.
At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoong mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong pag-iisip mo.
At pag inibig natin ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang mga utos. Unang Juan 2:3-5, Brad Tan.
At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing, nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling, at ang katotohanan ay wala sa kanya. Datapwat ang sino man tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa Kanya.
In return, iingatan naman ng Diyos ang ating mga puso at kaisipan. 4:7 ng Filipos.
At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus.
Kaya hindi lapat para gamitin ng ibang grupo ang Hebreo 6:6 at gawing patunay na yun daw ilan sa mga nahiwalay sa kanila ay hindi na patatawarin at makakabalik sa Diyos kahit pa magsisi.